Magandang buhay, it's me, ang inday ng ina nyo. Kung naka-smartphone ka, makinig ka. At kung hindi naman, makinig ka din po. Dahil mag enjoy ka dito sa sasabihin ko. Dahil twenty-two years na sa O F W community ang smartphone, inihandog po nila ang bonggang-bonggang super M G M. Alam nyo ba kung ano M G M? Member get member. Ang monthly data plan mo ay maaaring maging forty-four. At ito pa, pwede din maging isang taon or twelve months. O, di ba, bongga? Kada premo na bumili ng SIM card or sumakabilang bahay sa smartphone, meron kang eleven. Mag-refer ka ng hanggang apat, meron kang forty-four bonus data a month. O, di ba, bongga? Gusto mo yon? <laughs> Discounted na po yun sa eighty-eight data mo ng kalahati. At heto pa, ayon taong ni-refer mo or nag-smartphone ay makakatanggap siya ng bonus na twenty-two. O, di ba? twenty-two sa loob ng isang taon. Lagi lang po siya magbayad na every month gamit ang E T A P po na e-wallet katulad po ng Alipay, PayMe, Octopus, WeChat, at credit card. Ulitin ko ha, kapag magre-renew po siya ng data plan niya po ha, gamit ang e-wallet. At hindi po voucher yun ha, hindi po yung card ah, okay? At para ma-enjoy ang mga offer nito, o di ba, bongga?
Paano bang mag-refer? Napakadali lang po. Dapat gawin ito sa My SIM Account apps ng smartphone. Kung wala ka pa, mag-install ka na at mag-download ka na. Buksan ang My SIM apps yung dinownload mo ba? I-press ang M G M Member, Get Member, Program icon, yung color purple or violet. Tapos, i-press ang mag-refer friends to get forty-four icon para makuha ang iyong referral code. Mo ang code mo sa mga friends mo o sa mga gustong mag-smartphone at ipasok nila ang code mo sa SIM apps nila. Buksan din ang apps at i-press din ang M G M or Member Get Member Program icon, yung color purple or violet, at i-press. At kung ikaw ay ni-refer, may twenty-two ka at i-enter ang referral code na ibinigay mo. Kailangan ang message sa apps kung ito ay okay at qualified ka na. Napakadali, ganun lang. Pang hinihintay mo, i-share na ang iyong referral code sa lahat ng Pinoy dito sa Hong Kong at mag-smartphone na. Promise, mas masaya dito. Ito yung SIM card ng mga O F W sa Hong Kong. Maraming salamat!